Guys, meron tayong target. Ayan. Meron tayong tatargetin. Ah. Te, taga saan kayo?
Diyan lang, nakikitira lang po dyan sa Sampet.
Ha? Taga San Pedro kayo? Oh, lagi kayo dito?
Nangingi lang. Ngayon lang,
Ay, ano pangalan mo?
Maris po.
Si Ate Maris. Anong sakit mo? May sakit ka?
Wala po, nangihingi lang ng pambiling pagkain.
Ah, nanghihingi. Guys, nanghihingi sila ng pambiling pagkain. Napadaan tayo dito sa may Alabang.
Di man po ako, di naman po ako makapagtrabaho, wala mag-aalaga. Wala po talaga mag-aalaga.
Ah, walang mag-aalaga.
Mahirap na po kasi itiwala. Hindi ko naman gusto mamalimos, nagagawa ko na lang sa kanya. Mahirap anak.
Lagi kayo dito?
Ngayon lang.
Ah.
Mahirap anak, nakikitira rin. Tutunganga ka, hindi ka naman mayaya kumain. Kaya kailangan mo na lang mag-diskarte para may makain.
Hmm. Ah, talaga?
Mahirap pero kinakaya ko na lang. Nakikitira lang ako sa kamag-anak. Kaya
Pero taga San Pedro kayo?
lumaki pa ako dito sa Masbate.
Ah, taga Masbate sila, guys.
Oo, tiyahin po ng mama ko nagpalaki sa akin.
Meron siyang baby dala. Ilang taon na yung anak mo?
Maglilima pa lang sa October three.
Limang taon.
October.
Limang taon na po sa October three. Ayan, guys.
Mahirap, kinakaya ko na lang. Kasi kung tatambay kami, walang magpapakain sa amin.
Oh, ilan, ilan taon ka na ngayon?
thirty-four.
thirty-four lang si ate.
Kahit hindi ko gusto manghingi, nanghihingi na lang ako para sa anak ko. Minsan may mga tao pang ano, pagsalitaan.
Ah, may sakit kayo, te? Wala ka naman sakit.
Ganito lang talaga katawan. Kasi cesarean ko.
May anak, ah, may asawa kayo?
Hiwalay na. Ano yung kong asawa, araw-araw, bugbugin.
Oh, talaga?
Taga Masbate. Ayoko nang balikan.
Ah, taga Masbate po guys yung asawa niya. Ilan po anak nyo?
Nananak. Isa lang.
Ah, solo lang. Solo lang.
Nakikitira lang po ako sa kamag-anak ko. Kaso, siyempre, hindi pwedeng tutunganga ka, hindi ka naman nila papakainin. Siyempre, marami rin silang pamilya.
Oo.
Kailangan ko rin. Mahirap, kinakaya ko lang para sa anak ko. Kahit hindi ko gusto manghingi. Nangihingi na lang ako para sa anak ko. Sabihin man nila, bakit ako namamalimos?
Hmm. Saan kayo sa San Pedro?
Sa kuya ko, oh, nakikitira lang ako.
Ah, sa Cuyab. Sa may Cuyab.
Kasi kung hindi ako kikilos, wala kami. Wala magbibigay sa akin oras pambili ng gamot ng anak ko.
Hmm. Ah, okay.
Baka mamaya sabihin ng mga kamag-anak, kamag-anak ko. Pero hindi naman ako sa ano namamalimos talaga, nagagawa ko na lang sa bahay. Gustuhin ko man magtrabaho, wala mag-aalaga sa kanya.
Ah, okay.
Mahirap na kasi magtiwala ngayon.
Opo. Dito po siya guys, ano.
Part ng Ayala Mall yan, di ba? Oo. Lagi kayo dito?
Kaya gusto ko man magtrabaho. Gusto ko magtrabaho kaso wala talaga. Mahirap na magtiwala talaga ngayon.
Hmm, opo.
Baka pagbalik ko, wala na yung anak ko eh. Kaya
Pero saan kayo ngayon sa asawa niyo po or sarili niyong bahay?
sa kamag-anak ko po, nakikitira lang po ako sa Chuin.
Ah, nakitira ka lang sa tiyuhin niya. Ah, okay. Guys, nakita natin si ate. Ano ang pangalan mo?
Maris po.
Maris
Regidor.
Regidor. Si Ate Maris Regidor, taga San Pedro, Laguna siya.
San Pedro.
Pero ang province mo ay Masbate.
Ayoko na kasing balikan doon. Kaya nagkaganto-ganto kasi nananakit yung tatay nito. Parang iba na, ayoko na rin balikan doon.
Ah, pero hiwalay na kayo, te.
Ayoko na.
Hiwalay na sila. Pero may anak siya, baby. Ilang taon na yung anak mo?
Apat po, maglilima pa lang.
Mag five years old. Kailan siya mag five?
Sa October three po.
October three, guys. Ayan po. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Nag-aaral na po yun.
Ah, okay. Nag-aaral na po siya. Napadaan tayo dito, guys. Nakita ko lang kasi si ate habang nagbibiyahe ako. Tapos, ah, ikaw ay twenty, thirty-four?
thirty-four.
thirty-four, guys. Sa mga nakakilala kay ate. In case.
Baka mamaya makilala ko tapos pas, eh, ano na naman ako, gana naman ako nakamag-anak ko.
Ibabash. Hindi po.
Mahirap na rin kasi dati na vlogger pa ako, nagalit sila.
Ah, okay. May nag, may nag-vlog po sa inyo?
Parang doon ako na, o dati parang nagalit sila sa nagalit yung kamag-anak ko.
Hindi kayo tinulungan?
Kasi mapapanood nila tapos ganyan-ganyan, uhusganan nila ako agad.
Ah, okay. Ah, hindi naman siguro. Napadaan lang tayo. So, ang purpose naman natin is magbigay ng tulong kahit papaano.
Kasi may ganyan kasi eh, dati kasi pinuntahan ako sa bahay tapos na-vlogger ako, nagalit yung kamag-anak ko.
Ano po nangyari sa inyo nung napuntahan kayo?
Ano, binig, binigyan lang po ako ng bigas, dalawang sako lang, yun lang.
Ah, ah.
Tapos yun lang, wala na po, wala na.
Tapos yun lang. Hindi ka nilapit sa mga L G U ng San Pedro para at least kahit papaano bibigyan ka ng tulong nila.
Hindi, wala, wala po, wala po talaga.
Ah, wag, ganun lang.
Ganun po.
Malay natin, no?
Kaya pag napapanood yan, kaya parang nakakabahan ako kasi baka mamaya husgahan na naman ako ng kamag-anak.
Ah, wag po kayo mag-alala.
Kasi alam naman kasi yung kamag-anak ko, iisipin nila bakit ganyan-ganyan.
Ah, okay.
Nagsasalita sila ng hindi maganda.
Ah, okay.
Kaya parang na ano na,
In case po, pag nagkataon, ilalapit ka namin sa San Pedro. Bigyan ka ng trabaho. Kaya mo pa naman magtrabaho.
kayo, wala pong problema.
Kasi ang importante ngayon, ang importante ngayon, te, trabaho.
Yun nga pong hinahanap ko eh.
Para may uh, mag-support sa'yo na income na buwan.
Gusto ko naman po talaga magtrabaho kaso wala talaga, nakikitira lang po ako. Wala naman ako sariling bahay.
Ah, okay.
Okay lang sana kung may sarili kaming bahay ng anak ko, hindi ako makikitira.
Guys, kailangan po ni ate ng tulong. Hindi yung tulong na pera-pera. Yung stable na trabaho. Kaya mo yung mga walis, mga ano, magwawalis sa kalye.
Opo, gusto ko lang. Opo, kaya naman.
Oh, kasi ang L G U ng San Pedro, alam ko meron silang mga ganong ano.
Merong ang problema lang, siyempre, wala akong kakayahan dyan, grade one lang po inabot.
Hindi naman kailangan college graduate ka or high school. Ang pagwawalis naman kahit ano ka, di ba? Marunong lang magwalis. Ah, okay. Sige, in case ano, kukunin namin yung detalye mo. Malay mo, ire-refer ka namin sa L G U ng San Pedro para matulungan ka kasi part ka ng San Pedro, no?
Kasi, gustuhin ko naman po talaga magtrabaho. Kasi ito lang po talaga, iniisip ko, nakikitira lang ako sa kamag-anak. Isa kasi, hindi mo maiwasan, baka pagbalik mo, wala na yung anak mo.
Ah, sige.
Natatakot din po ako siyempre sa panahon ngayon.
Itatanong ko, itatawag ko sa L G U ng San Pedro.
Kung may sariling bahay, kung may sariling bahay lang ako, hindi na ako makikitira sa kanila kaso wala akong sariling bahay.
Pero wala kang income ngayon.
Wala.
Matagal ka nang ganto?
Dati po meron nagpapalabas, tinatawagan lang po ako.
Oo. Matagal ka nang nagaganto?
Ngayon, hindi po.
Ngayon lang?
Ngayon lang po.
Ah, okay.
Hindi po araw-araw. Pag walang-wala lang. Minsan may nagpapalaba, yun, sideline. Ngayon walang-wala. Kasi bihira lang magpalaba, yun.
Hmm.
Hindi naman ako parehas dito ng iba araw-araw na mamalimos.
Ah.
Hindi po. Hindi ako ganun, hindi urakit yan.
Hmm.
Hindi ako araw-araw nanghihingi. Hindi ako parehas ng badyaw dyan kung ano.
Sa Kuyab kayo nag nakatira?
Itira lang po.
Sa
Ramirez compound.
Ramirez. May ballpen ka, pwedeng mahingi yung pangalan, ano, address nyo in case.
Ano na lang po, bigay, ano ko na lang po, may, ano ka po?
Ah. So guys, andito natin in case ano, makausap namin yung L G U ng San Pedro.
Kasi naka-off po kasi yung cellphone ko. Naka-off po kasi yung cellphone ko, naka-off.
Oo. I-turn over namin si ate in case. At least si ate kailangan niya ng tulong.
Pero ayoko po sa D S W D, baka mamaya isipin, pinapabayaan ko yung anak ko.
Mm. Hindi, yung L G U, mag actually maraming mga ganyan sa L G U na maghahanap ng mga magwawalis, uh, mag-gardening.
Opo. Opo, opo.
Depende yan sa trabahong ibibigay sa'yo.
Yun nga po gusto ko, kaso, siyempre, isipin ko muna yung anak ko.
Uh, sino magbabantay in case may trabaho ka?
Yun nga iniisip ko nga rin po kasi dyan sa kamag-anak ko, iba rin kasi po ugali niyan eh.
Oh, ayan po.
May mga ugali rin po kasi sila.
Oh. Babae pa naman yung anak mo.
Uh, mahirap kasi magtiwala kayo kahit sabihin mo sarili mo kamag-anak, pwede na ganun din eh. Kasi pinatatakot din po ako.
Oo. Ano yung kamag-anak ko dyan? Babae, lalaki?
Marami po sila dyan. Kaso minsan kasi hindi naman maganda ano.
Hmm. Anong sakit mo? Wala ka naman sakit.
Wala po. Ganito lang po talaga katawan ko kasi na-depress po ako sa tatay ng bata.
Medyo payat ka. Oo. Ah, oo.
Dati hindi po ganito katawan ko. Hindi ako talaga na ganito.
Mm.
Kaso depressed na. Parang sobra ng pananakit.
Depressed ka lang. Oo.
Parang,
Sinasaktan ka pala dati. Ah, ganun, ganun lang yon.
kaya parang doon na nagka daw nagkabaon parang
Sige, in case pag ano, re-refer ka namin doon sa San Pedro. Tapos sa Cuyab ka nakatira. Para in case, kukunin ko yung contact details mo.
Opo, ate, ano na lang po, ballpen.
Oo, susulat ko yung detalye ng pangalan mo, ha. So guys, dito si ate, oh, in case mapadpad ka, hindi naman siya ng ano, hindi naman siya nag araw-araw na ganito.
Di po talaga ako araw-araw namamalimos.
Ngayon ko lang naman siya nakikita dito.
Hindi, hindi po ako nanghihingi talaga.
Dito sa part ng Alabang to bago mag uh, Star Mall, no? Yung Star Mall dyan.
Ngayon lang po talaga, hindi ako araw-araw namamalimos.
Sa may B P I siya.
Ngayon lang. Walang gamyan!
Hindi naman siya nag-aano. Sige, in case ano, kukunin natin yung detalye niya in case refer natin doon sa L G U ng San Pedro.
Okay.
Tapos, kaunting tulong lang. At least kahit papaano. So, thank you for watching guys, ha. Sana matulungan natin si ate. Ano pangalan mo nga?
Maris Regidor.
Maris Regidor. thirty-four years old siya. Pwede pa to magtrabaho.
Ang inaano ko lang po, baka mamaya mapanood na naman, may, ma- may manonood na naman yun, husga na naman po ako ng kamag-anak ko kahit magulang ko.
Oo, nalulungkot siya. Oo. Baka daw siya ay husgahan.
Parang lalait-laitin na naman ako ng sarili kong pamilya.
Oh, hindi naman yun sa ganun. Sige po.
Kasi parang may trauma na, may trauma na kasi po ako.
Malay mo yung video natin, ito yung... Ah, okay. Malay mo yung video natin, ito yung daan natin para ma may tutulong talaga sa'yo na stable na income.
Parang ayoko nang, kasi ayoko nang inuhusgahan ako.
Ah, okay po. Sige po. Baka napaiyak na po si ate. Tatapusin ko na po yung video. Kukunin lang natin yung detalye mo, ha. So, maraming salamat sa iyong paunlak na ni interview.